Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nakatakdang magtungo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Melbourne, Australia mula ikaapat hanggang ika-anim ng Marso sa susunod na linggo para dumalo sa ASEAN-Australia Special Summit. Ayon ito kay Foreign Affairs Assistant Secretary Daniel Espiritu. Bago ito, nauna nang inihayag ng palasyo na magsasalita si Pangulong Marcos sa Australian Parliament sa Canberra. Ayon sa pamahalaan ng Australia, kasama sa mga prioridad nilang pagpapalalim ng ugnayan sa ASEAN at sa mga bansang miyembro nito. Samantala, ipagdiriwang ng Pilipinas at ng Australia ang ikapitumputwalong anibersaryo ng diplomatic relations sa pagitan ng dalawang bansa. Inaasahang isusulong ng Pangulo sa gaganaping pagpupulong ang paggiit ng Pilipinas sa pagsunod sa nineteen eighty-two UNCLOS at sa twenty sixteen Arbitral Award. Ayon naman kay D F A spokesperson Maria Teresita Daza, inaasahan ding hihingi si Pangulong Marcos ng suporta mula sa Australia kaugnay ng lumalalang tensyon sa South China Sea. Iniimbestigahan na ng Bureau of Plant Industry ang mga hinihinalang insidente ng smuggling ng sibuyas. Bunsod dito ng sinasabing bentahan umano ng imported na sibuyas sa internet. Ayon kay B P I Director Glenn Panganiban, nakikipag-ugnayan na sila sa mga otoridad para imbestigahan ang mga online site na nagbebenta ng smuggled umanong sibuyas. Babala pa niya, delikadong kainin ang mga imported na sibuyas na hindi dumaan sa phytosanitary inspection dahil sa posibleng dala nilang mga sakit at peste. Ayon naman kay Agri Party List Representative Wilbert Lee, kumakalat ang bentahan ng smuggled umanong sibuyas online dahil mas mababa ang presyo ng mga ito kumpara sa farm gate price ng lokal na sibuyas. Sa ngayon, pumapalo sa twenty-eight hanggang thirty pesos kada kilo ang farm gate price ng lokal na sibuyas dahil sa mataas na supply nito sa merkado. Naglaan ng Department of Budget and Management ng kabuang one hundred six point three billion pesos mula sa twenty twenty-four national budget para sa patuloy na pagpapatupad ng four Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ayon sa D B M, inaasahang aabot sa mahigit apat punto apat na milyong kabahayan ang makikinabang sa flagship program ng gobyerno laban sa kahirapan. Mas mataas din ang budget ngayong taon kumpara sa one hundred two point billion pesos na inilaan noong twenty twenty-three. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, sa ilalim ng Bagong Pilipinas ng administrasyon ay mapopondohan ng husto ang programa para matulungan ang mas maraming mahihirap na Pilipino. Kabilang sa mga makukuhang benepisyo sa ilalim ng four Ps ang seven hundred fifty pesos kada buwan na health subsidy, anim na daang piso kada buwan na rice subsidy at ayudang pang-edukasyon para sa mahigit pitong milyong estudyante na hanggang pitong daang piso kada buwan. Hinatulan ng apat na taong pagkakakulong ang isa sa anim na pulis na sangkot sa pagkamatay ng disisiete anyos na si Jemboy Baltazar dahil sa mistaken identity. Batay sa apatnapu't apat na pahinang desisyon ng Navotas Regional Trial Court Branch two eighty-six, napatunayang guilty sa kasong homicide si Staff Sergeant Jerry Maliban. Una nang inamin ni Maliban sa isang Senate inquiry na nagpaputok siya ng baril sa biktima. Hinatulan namang guilty for illegal discharge of firearms sa mga kasamahan ni Maliban na sina Executive Master Sergeant Roberto Balais Junior, Staff Sergeant Nico Esquilion, Corporal Edward Blanco at Patrolman Benedict Mangada. Napawalang sala naman si Staff Sergeant Antonio Bugayong. Naganap ang trahedya noong August two, twenty twenty-three nang magsagawa ng operasyon ang mga pulis para tugisin ang isang suspect sa pagpatay. Nakasakay sa bangka ang biktimang si Baltazar at mga kasamahan nito nang sabihan sila ng mga pulis na sumuko. Sa takot, agad na tumalon ng bangka si Baltazar at doon na siya pinaputukan hanggang sa mapatay ng mga pulis. Ayon sa investigasyon, hindi si Baltazar ang target ng operasyon, kundi isang Reynaldo Bolivar. Umabot na sa halos pitong daang libo ang bilang ng mga aplikanteng botante para sa twenty twenty-five midterm polls. Batay sa pinakabagong datos ng Commission on Elections o COMELEC, ang mga aplikasyon na ito ay natala mula February twelve hanggang twenty-four kung saan tatlong daan tatlumpu't limang libo at walong daan tatlumpu't isa ay pawang mga kababaihan, habang three hundred eight thousand one hundred fifty-six ay mga kalalakihan. Nangunguna sa listahan ng pinakamaraming nagparehistro ang Calabarzon na may one hundred fifteen thousand one hundred sixty-seven na sinundan ng National Capital Region na may ninety-five thousand five hundred fifty-seven. Kasama rin sa top five regions na may pinakamaraming aplikante ang Central Luzon na may sixty-eight thousand six hundred seventy-six, Central Visayas na may fifty-one thousand one hundred ninety-nine at Davao Region na may thirty-six thousand nine hundred thirty-seven. Samantala, ang tatlong rehiyon na may pinakakaunting aplikasyon ay ang Cordillera Administrative Region na may seven thousand five hundred ninety-eight, Mimaropa na may fifteen thousand six hundred two at Cagayan Valley na may nineteen thousand three hundred twenty-four. Bukod dito, anim na raan at siyam na apat na mga aplikante ang nagparehistro sa pamamagitan ng Register Anywhere Program o R A P booth sa main office ng COMELEC sa Intramuros sa Maynila. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Marita Moaje, itong P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.